May mga lalaking hindi gwapo, pero tinitingnan. Hindi mayaman, pero nirerespeto. Hindi malakas magsalita, pero kapag nagsalita, tumatahimik ang mundo. At napapaisip ka minsan, bakit siya? Bakit siya yung hinahabol? Bakit siya yung hindi kailangan maghabol? Ang sagot, simple, pero hindi madali. Dahil may mga lalaking kaakit-akit hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa presensya. Yung aura nilang tahimik pero malalim. Yung lakas na hindi sigaw, kundi kalmadong alam ang sarili. At yan, ang uri ng pagkalalakihan na gustong ituro ng Stoics. Marami kasing lalaki ngayon ang naliligaw ng landas. Hindi ko sinasabing masama sila. Hindi, nalilito lang, napapagod, nawawala sa sarili. Marami ang ini-equate ang pagiging kaakit-akit sa kung ano ang meron sila. Gamit, katawan, pera, social media flex. Kung ilang babae ang tumitingin sa kanila. Pero hindi nila napapansin na habang hinahabol nila ang panlabas na anyo, unti-unti namang nabubura yung pinakadiwa ng lalaking dapat nilang maging. Marami ang nagtatanggol ng alpha, pero duwag harapin ang sarili. Marami ang malakas sa barkada pero mahina kapag mag-isa. Marami ang palaban sa chat pero takot sa katahimikan. At ang pinakamalungkot, marami ang gustong maging kaakit-akit pero hindi nila alam kung sino sila kapag walang audience. Kaya nagkakaroon ng cycle. Isang paulit-ulit na siklo ng paghahabol sa validation. Gusto nilang magustuhan, kaya nag-a-adjust. Gusto nilang pansinin, kaya nagpapakitang gilas. Gusto nilang piliin, kaya nagko-compromise ng sarili. Hanggang sa isang araw, ikaw itong napapagod. Ikaw itong lumalambot. Ikaw itong natatabunan ng sariling insecurities. At ironically, habang hinahabol mo ang atensyon, lalong lumalayo ang tao. Habang pinipilit mong magustuhan ka, lalong nagiging ordinaryo ka. Habang pinapakita mong kailangan mo ng approval, unti-unti kang nawawalan ng lakas bilang lalaki. Kasi walang babaeng maakit sa lalaking hindi muna naakit sa sarili niya. Hindi physical attraction ang usapan dito. Hindi abs, hindi branded na damit, hindi good morning text na parang script. Ang hindi nila sinasabi ay ito. Ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay yung buo kahit walang nagmamahal at lalo pang tumitibay kapag sinusubok ng buhay. Yung pag-ibig niya sa sarili ay hindi grand, hindi maingay, kundi tahimik. Parang gabi bago sumikat ang araw, may lalim, may bigat, may puwersang hindi mapipigilan, at madalas hindi mo nakikita, nararamdaman mo. Gabi noon, tahimik, yung tipong malamig ang hangin, at bawat hinga mo parang may baong kwento. May nakilala akong lalaki, tawagin natin siyang A. Ordinaryo lang ang itsura, hindi maporma, hindi sosyal. Isa siyang simpleng lalaki na may simpleng buhay. Pero bakit ganon? Kapag nasa lugar siya, parang may ibang presensya. Hindi siya maingay, pero hindi mo pwedeng hindi mapansin. Isang araw tinanong ko siya, "Pare, anong sikreto mo? Bakit ang daming nagkakagusto sa'yo?" Ngumiti lang siya. Yung ngiting parang hindi kailangan ipilit. Tapos sabi niya, Wala akong pakialam kung magustuhan nila ako. Ang mas mahalaga, gusto ko ba ang sarili ko kapag kasama nila? At doon ako natahimik kasi marami sa atin, mas inuuna ang pagiging pleasing kaysa pagiging totoo. Mas iniisip kung paano maging interesting kaysa maging grounded. Mas iniisip kung paano sila titingnan, imbes na tanungin, ano ba talaga ang laman ko kapag tumigil ang lahat ng ingay? Si Am isang lalaking tahimik pero buo. Hindi siya madaling ma-pressure sa opinyon ng iba. Hindi siya nag adjust para lang magustuhan. Kung gusto mo siya, ayos. Kung hindi, ayos din. Pero eto ang maganda. Kapag hindi siya naghabol, ang babae ang kusang lumalapit. Kapag hindi siya nagpa-cute, dun siya nakakabighani. Kapag hindi niya pinilit ang connection, dun siya nagiging malalim. Hindi dahil manipulative siya, hindi dahil may strategy, kundi dahil natural niyang dala ang lakas na hindi dependent sa iba. At doon ko natutunan ang unang malaking aral ng Stoicism tungkol sa pagkalalaki. Hindi mo kontrolado kung paano ka titingnan ng tao, pero kontrolado mo kung gaano ka kalalim bilang tao. Isipin mo iyan. Habang karamihan ay busy nagpapakitang gilas, ang tunay na kaakit-akit na lalaki, busy lumalalim. Busy nagiging mas mahinahon, busy nagiging mas grounded, busy nagiging mas totoo. Hindi siya nagfe-flex, hindi siya nagpapapansin, hindi siya nangingialam. Pero kapag nagsalita na siya, parang may bigat ang bawat salita, parang may pinagdaanan at napagtagumpayan, parang may sugat, pero marunong nang huminga. Nakakapang-akit ang taong kaya ang sarili. Nakakapang-akit ang taong hindi nagmamadali. Nakakapang-akit ang taong hindi natitinag kahit anong season ng buhay. At doon ko naintindihan, ang pagiging kaakit-akit hindi ginagamit. Nahahayag siya, parang apoy na kahit hindi mo hipan, kumikinang, nagdadala ng init, at mararamdaman mo kahit hindi tinatangkang magpa-impress. Kaya kung tatanungin mo, paano ba maging kaakit-akit na lalaki ayon sa Stoicism? Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, hindi tungkol sa pagiging laging tama, hindi tungkol sa pagiging alpha, kundi ito, maging lalaki na hindi kayang kontrolin ng mundo. Dahil kaya mong kontrolin ang sarili mo. Kapag ang puso mo hindi magulo, nagiging malinaw ang presensya mo. Kapag ang isip mo hindi sabog, nagiging mabigat ang dating mo. Kapag ang emosyon mo hindi reactive, nagiging komportable ang tao sa paligid mo. Kaakit-akit ang lalaking hindi nagmamadali. Kaakit-akit ang lalaking may sariling direksyon. Kaakit-akit ang lalaking hindi naghahanap ng pansin, pero hindi mo kayang hindi pansinin. At tandaan mo ito, lalaki. Hindi ka nagiging kaakit-akit dahil gusto mo, nagiging kaakit-akit ka dahil totoo ka. At ang katotohanang hindi natitinag ay mas matapang pa sa kahit anong forma. Kung gusto mong maging kaakit-akit, hindi mo kailangang baguhin ang buong pagkatao mo bukas. Simulan mo lang sa pagharap sa salamin ngayong gabi at tanungin mo ang sarili mo ng diretso, walang takot, walang palusot.
Gusto ko ba ang lalaking nakikita ko? Dahil kapag sinimulan mong ayusin ang taong nasa loob, ang dating mo sa labas, kusa na siyang magbabago. At tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang tingin ng mundo. Kapag buo ka, ang mundo mismo ang titingin sa'yo. May mga lalaking hindi mo agad matatandaan ang mukha, pero hindi mo makakalimutan ang presensya. Yung tipong pag nakausap mo, parang may ulan na dahan-dahang bumabagsak sa loob mo. Hindi malakas, hindi mabigat, pero may lamig na nagpapabago sa hangin. Hindi sila loud, hindi sila flashy, pero may something sa kanila na hindi madaling ipaliwanag. Hindi ka sure kung charisma ba yon, maturity o trauma na ginawang sandata. Pero ito ang totoo. Ang pinakakaakit-akit na lalaki ay yung lalaking pinagdaanan ng impyerno, pero marunong nang ngumiti habang hawak ang apoy. Sa panahon ngayon, ang daming lalaki ang gustong maging desirable, pero ang basehan ay puro mababaw. Magpapalaki ako ng katawan para magustuhan nila ako. Magpapakita ako ng pera para ma-impress sila. Magiging sobrang available ako para makita nila na mabait ako. Magpo-post ako ng motivational quotes para mukhang malalim. Pero tanong ko sa'yo, lalaki, kung tatanggalin lahat ng yan, pera, katawan, hype, social media validation, may maiiwan ba? May laman ba? May bigat ba ang kaluluwa mo? Kasi kung hindi, kahit anong gawin mo sa labas, hindi mo mabubuo ang dating mo. Ang problema ng karamihan, gusto nilang maging kaakit-akit nang hindi muna nagiging kahanga-hanga. Gusto nilang marespeto nang hindi muna ginagalang ang sarili. Gusto nilang piliin nang hindi muna pinipili ang sarili. Kaya sila nauuwi sa galit, tampo, pagsuko. Kasi ang attraction na nahahawakan ay hindi galing sa loob, kundi sa desperasyon. At doon nagsisimula ang unti-unting pagkawasak. Kapag ang lalaki, ginagawa ang lahat para sa tingin ng iba at hindi para sa sarili niya. Nagpapabait dahil baka magustuhan niya ako. Nagpapasipag dahil baka mapansin niya. Nagpapakatanga dahil baka bumalik siya. At hindi ko sinasabing mali magmahal. Hindi mali umasa. Hindi mali mag-effort. Pero kapag ang effort mo ay lumalabas na parang pag-aabot ng sarili mong puso sa plato, habang umaasa ka na sana kainin nila ng may appreciation, iyon ang masakit, iyon ang nakabababa, at iyon ang nagbubura ng presensya mo bilang lalaki, kahit gaano ka kagwapo. Kapag halata ang gutom mo sa validation, nawawala ang apela mo. Kahit gaano ka kayaman, kapag hindi mo alam ang boundaries mo, nagiging mababaw ang tingin sa'yo. Kahit gaano ka kabait, kapag hindi ka marunong tumayo para sa sarili mo, nagiging pumuputok na lobo ang tiwala mo sa sarili. At ito ang twist. Habang mas gusto mong magustuhan ka, mas nagiging hindi ka kaakit-akit. Kasi ang attraction hindi binibili ng effort.
Inaalok siya ng presensya, hindi ng paghabol, kundi ng kalmadong lakas. Hindi ng pag-please, kundi ng pagiging ikaw na hindi natitinag. Hayaan mong dalhin kita sa isang eksena na hindi ko malilimutan. Ilang taon na ang nakakalipas. May kakilala akong lalaki. Tawagin natin siyang R. Tahimik, hindi sikat, hindi fast talker. Pero may kakaiba sa kanya. Parati siyang mukhang buo. Hindi perfect, hindi mayabang, hindi fitness model. Pero ang aura niya, parang bundok, nakapanatag pero mabigat. Hindi gumagalaw pero may lakas na hindi mo pwedeng baliwalain. May babae siyang niligawan noon. Maganda, matalino. Marami ang nagkakandarapa dito. Pero itong si R, hindi naghabol. Hindi nagmadali. Hindi nagpabibo. Isang gabi nag-usap kami. Tanong ko, "Bakit hindi mo siya i-pursue ng todo? Baka maagaw siya ng iba." Tahimik siya sandali. Tumingala sa langit. Tapos sa akin tumingin. Sabi niya, "Kung para sa akin siya, hindi ko kailangang ipilit. Kung hindi siya para sa akin, hindi ko kailangang masaktan ng hindi kinakailangan. Ang tungkulin ko ay maging lalaking karapat-dapat sa pagmamahal, hindi lalaking desperado sa pagmamahal." At doon ako natahimik, kasi sa likod ng linya niya, may bigat na hindi galing sa salita, kundi galing sa pinagdaanan. Alam mo kung ano nangyari? Hindi niya nakuha yung babae, pero ito ang nakakagulat. Yung babae ang bumalik, hindi dahil kinakailangan niya si R, kundi dahil hinahanap niya yung presensya ni R. Bakit? Kasi sa mundo ng mga lalaking naghahabol, ang lalaking kalmado ang pinakamaingay. Sa mundo ng mga lalaking insecure, ang lalaking may sariling direksyon ang pinakakaakit-akit. At sa mundo ng mga lalaking takot mabasted, ang lalaking hindi takot mawala ang pinakamahirap kalimutan. Doon ko naintindihan ang essence ng Stoicism. Hindi ka magiging kaakit-akit sa pagkuha ng tao. Nagiging kaakit-akit ka kapag kaya mong mawala ng may dignidad. Maraming lalaki ang takot malungkot, pero ang tunay na nagbibigay kaakit ay yung lalaking kayang makipag-inuman sa sariling lungkot at uuwi pa rin ng buo kinabukasan. Maraming lalaki ang takot sa rejection, pero ang tunay na attractive ay yung lalaking kayang tanggapin ang hindi nang hindi nauuga ang mundo niya. Maraming lalaki ang gustong laging tama, pero yung lalaking kayang umamin ng pagkakamali ay mas makapangyarihan. Maraming lalaki ang nagtatago ng kahinaan, pero yung kayang ipakita ng may control ay mas malalim ang dating. At alam mo kung bakit? Kasi ang presensyang galing sa sugat na nanalo ay mas kaakit-akit kaysa presensyang nagtatago ng takot. Ngayon, paano mo i-apply ang Stoicism para maging kaakit-akit? Hindi ituturo ng Stoicism kung paano maging chick magnet. Hindi rin siya manual ng pagmamanipula. Ang Stoicism ay paghubog sa loob para lumakas ang dating mo sa labas. Kaya ito ang totoo. Ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay yung lalaking hindi minamaliit ang sarili, hindi minamadali ang buhay, at hindi nililimitahan ang sarili sa opinyon ng ibang tao. May mga bagay na hindi mo kontrolado.
Opinion nila, emosyon nila, pipiliin nila kung kailan sila aalis, kung kailan sila babalik. Pero may mga bagay na kaya mong hawakan. Wamata sarili mong disiplina, sarili mong boundaries, sarili mong dignidad, sarili mong mindset. Number sun disin buying isin sarili mong direksyon. At kapag nakuha mo yan, kahit saan ka lumugar, may haba ang anino mo. Kahit nasaan ka, may katahimikang hindi nakakatakot, kundi nakakaakit. Kahit sinong babae kaya kang igalang kahit hindi mo hiningi. Kasi ang magnetismo ng isang lalaki, hindi nanggagaling sa paghabol, kundi sa pagiging may sariling mundo. At ang babaeng tama para sa'yo, gustong makisama sa mundong yon. Hindi para sakupin, kundi para samahan ka habang lumalawak yon. Kung gusto mong maging kaakit-akit, huwag mong hanapin sa mukha mo. Hanapin mo sa kung paano ka huminga kapag nasasaktan, kung paano ka tumayo kapag pagod, kung paano ka tumahimik kapag galit, kung paano ka ngumiti kahit bitbit mo ang bigat ng buhay, kung paano ka manindigan kahit walang tumutulong, kung paano ka maging matatag kahit mag-isa. Doon nahuhubog ang aura, doon tumitibay ang backbone, doon lumalalim ang tingin, at doon nagiging kaakit-akit ka. Hindi pilit, hindi scripted, hindi pa mysterious, kundi natural, malinis, kalmado, buong buo. Lalaki, kung may isang bagay kang tatandaan mula sa buong video na to, ito lang. Hindi ka nagiging kaakit-akit sa ginagawa mo. Nagiging kaakit-akit ka sa kung sino ka kapag walang nakakakita. Kung gusto mong mahalin ka ng tama, simulan mong mahalin ang sarili ng tahimik pero totoo. Kung gusto mong respetuhin ka, simulan mong igalang ang sarili mong oras at dignidad. Kung gusto mong hindi ka kalimutan, simulan mong maging lalaking may lalim na hindi tinuturo ng mundo. At kung naramdaman mong natamaan ka dito, ibig sabihin may parte sa'yo na ready na magbago, ready na lumakas, ready na kumawala, ready na maging presensyang hindi lang nakikita, kundi nararamdaman. Kung may natutunan ka sa video na to, mag-comment ka sa baba. Bubuin ko na ang sarili ko. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas malalim pa na Stoic content.